Matapos ang naranasang pagbaha sa Purok seven sa Barangay City Camp Central, Baguio City noong July one, nakaantabay muli ang barangay sa pabugso-bugsong ulang dulot ng habagat at bagyong Bising.
Yung nangyari po na yun, ma'am, nung Martes na yun ng hapon, sa totoo po, sa sobrang lakas ng ulan. Talagang hindi natin kan. Kami po, sa barangay namin ay ang catch basin. Ngayon, nagkaroon nga ng flash flood dahil sa mga naibarang mga sanga-sanga ng punong kahoy at saka mga dahon-dahon at saka yung mga, yun, marapait. At may, siyempre may kasamang basura.
Kaya naman ang mga residente nakaantabay sa pagtanggal ng mga naaanod na mga basura sa kanal.
Ang ginagawa namin, nag-utos ako ng mga kasama naming barangay official na mag-monitor doon sa mga screen. Kasi yun ta- talaga ang kwan, eh, uh, punot dulo ng pag, pag, pag-backflow ng tubig noong Martes na yun. Mm-hmm. Nag-backflow kasi yung tubig.
Maliban sa barangay, nakaantabay na rin ng Office of Civil Defense Cordillera.
Ang inaantabayanan natin is yung mga landslide, no? Kasi our region is prone to landslide. And of course, yung low-lying areas like Abra and Apayao sa mga flash floods naman or flooding, no? So ito po yung mga tinututukan natin.
Sa ngayon, wala pang naitatalang pinsala ang habagat at bagyong Bising sa buong rehiyon maliban lang sa pagguho ng mga lupa na naitala sa mga kalsada.
Katatapos lang ng aming pre-disaster risk assessment, no, together with the uh, local D R M uh, councils ng iba't ibang mga municipalities and provinces, and also kasama na rin po yung mga regional line agencies.
Ngayong araw, isinara ang Lubuagan Batong Buhay Abra Boundary sa bayan ng Lubuagan, Kalinga dahil sa pagguho. Tuloy-tuloy naman ang ginawang clearing operations sa ilang kalsadang isinara sa Barangay Hapaw sa bayan ng Hungduan, Ifugao. One lane passable naman ang junction Talubin, Barlig, Natonin, Paracelis, Kalakad Road sa Barangay Poblacion sa bayan ng Paracelis, Mountain Province. Sa Baguio City at Benguet, buong araw na nararanasan ang makulimlim na kalangitan at mga panakanakang buhos ng ulan. Sa ngayon, naka-blue alert status na ang rehiyon sa patuloy pang pagbuhos ng ulang dulot ng habagat at bagyong Bising. Angel Arquero, R N G News.